Isinisi ng ilang senador sa reclamation project sa Manila Bay, kaya binaha ang tanggapan ng Senado sa Pasay City. Ang buong kwento ibabalita sa atin ni Raymond Tinasa.
Mistulang naging dagat din ang harapan ng tanggapan ng Senado kahapon sa Pasay City dahil pa rin sa Bagyong Carina at Habagat. Kapwa sinabi ni na Senators Migz Zubiri at Senator J V Ejercito na posibleng dahil sa reclamation project sa Manila Bay ang dahilan ng pagbaha sa Senado at karatig ng mga lugar. Sa video mula sa tanggapan ni Senator Zubiri, lagpas tuhod ang naging baha sa parking area ng Senado sa tapat ng Diokno Drive. Samantala, sinabi naman ni Senator J V na matagal na niyang isinusulong ang pagkakaroon ng komprehensibong master plan para sa infrastruktura na kinabilangan ng high-impact flood mitigation and control projects. Ayon kay Senator Ejercito, napakahirap sikmurain na mayroong three hundred billion pesos na budget para sa flood control kada taon pero hindi maayos na nakaplano at ni matupad ang mga flood control projects. Kapag patuloy niya ang paggawa ng mga flood control projects na patsi-patsi ay walang mangyari at nagtatapon lamang tayo ng pera. Sinabi naman ni Senator Christopher Bong Go na patuloy nitong isinusulong ang paglikha ng Department of Disaster Resilience o D D R. Inihayag ng senador na layunin ng panukalang ito na mapalakas ang ating kakayahan sa disaster risk reduction, paghahanda, pagtugon sa emergencies at mabilis na pagbangon pagkatapos ng mga kalamidad. Ayon kay Senator Bong Go, kung sakaling maisabatas, magkaroon ang bansa ng departamentong nakatutok na may cabinet secretary level na titimon. Ako si Raymond Dinaza para sa Kwentong Politiko.